Sa pamayanan ng Ibaloi sa Baguio City, buhay pa rin ang mga sinaunang kaugalian. Ang kanyaw o ritual ng pagkakatay ng baboy, dagtang o seremonya ng pag-aalay at pasasalamat, na siyang nagbubuklod-buklod sa mga pamilya at komunidad upang magbigay pugay kay Kabunian. Pero ang mga ito, hindi lamang simpleng seremonya. Ito ay matibay na ugnayan sa nakaraan, patunay na nananatili pa rin ang kultura sa kabila ng paglipas ng panahon. Isa sa mga naging haligi ng pananatiling buhay ng mga kaugalian na ito ay si Calixto Batiyag o mas kilala bilang si Lolo Shalipnas. Siya ay maituturing na pinakamatandang miyembro ng Ibaloi Community sa Baguio City sa edad na isang daan at lima. Dahil sa kanya naipasa at nananatiling buhay ang kulturang Ibaloi sa bagong henerasyon.
Ket daytoy ikasta ti kuan no adda ti minatay, no adda ti agkanyaw, isuro na piman ti usto nga maaramid. Kastoy ti aramidan yo, kunana piman. Minsan met ibaga na nga, if you believe iti kultura nga daytoy mararamid nga kwa, you do it. Ngem no haan kayo nga mamati, haan ko nga ibagbaga ta siak ti masaktan, kunana piman. So nga no daduma piman, no adda ti agsaludsod, ket handa nga aramiden, agsakit nga agpayso.
Pero noong ikalima ng Agosto, si Lolo Shalipnas tuluyan ng namaalam. Bilang paggalang at pagpapahalaga sa kanyang kontribusyon sa kulturang Ibaloi, siyam na araw siyang paglalamayan sa kanilang bahay sa Barangay Loakan, Liwanag.
Lahat ng mga problema ng culture dito, siya ang tinatanong, gano'n. Uh, lahat, kahit doon sa mga ibang places, pinupuntahan rin siya dito na tatanungin kung anong gagawin para maabot na rin yung ganyan na tao kasi tinuturo niya yung yung okay na paraan para mabuhay tayo. Yung natutunan natin sa kanya, yan din ang tutularan natin para maabot natin yung ganyan na edad. So, we always have also a good community. Ganon.
Dito magtitipon-tipon ang pamilya at kaibigan ni Lolo Shalipnas para sariwain at bigyang pugay ang kanyang naging buhay.
No daytoy tata ama mi nga daytoy nasingpet amin nga umay nga dumawat ti advice, ipakat na piman ti kwa ti tulong na. As in no kastoy nga adda met lang ti kastoy, umay da piman nga ibaga nga anya ti kasta mi ta haan mi ammo aramiden mi. Isuro na piman.
Ket tay ibaga na nga depende kadakayo nga pamilya no mano nga days yo nga kayat nga bantayan. Ngem no ibaga da nga awan met ti mabalin mi ket iremedyo tayo no nya ti adda. Kasi piman daytoy ama mi nga daytoy.
Bagamat may lungkot, malaki pa rin ang pasasalamat nila na naabot pa ni Lolo Shalipnas ang ganitong edad. Lalo pat dalawang dekadang nakalilipas ng taningan ito ng walong buwan matapos itong operahan sa tiyan. Nakatakdang ilibing si Lolo Shalipnas sa darating na August fourteen at sa ikaapat na pong araw mula nang siya'y pumanaw, magsasagawa sila ng tradisyonal na kanyaw. Ipinanganak si Lolo Shalipnas noong August three, nineteen twenty sa Baguio City, panganay sa apat na magkakapatid. Ito raw ang kanilang huling pagpupugay kay Lolo Shalipnas at pagpapakita na hinding-hindi mawawala ang diwa ng kulturang Ibaloy sa susunod pang mga henerasyon.
Uga adi ni kaigudutan na.
Vanessa Bugtong, R N G News.